nineteen seventy-eight po, nag-apply po ako ng trabaho sa The Bookmark Incorporated. Salesman po ako ng mga reference book noon, mga textbook. Ang pinupuntahan ko ang mga malalaking university sa buong Pilipinas. Nagda-, nagta-travel po ako minsan one week sa outside, uh, outside Manila, minsan sa Bisaya, Mindanao. Yun po ang aking naging unang trabaho dito sa Maynila. Hanggang sa nag-apply po ako bilang salesman sa isang malaking equipment store sa Riyadh, Saudi Arabia. Ang pinasukan ko po noon ay private lang po yun, pero maraming, marami siyang mga dalang mga equipment. Abdullah Muhammad bin Salman Establishment. Inabot po ako roon ng labing-anim na taon, mula nineteen eighty-one hanggang nineteen ninety-seven. Iniisip ko na medyo matagal na ako sa Saudi. Ako'y matagal na malayo sa mga mahal ko sa buhay. Huminto na po ako ng pag-, pagtatrabaho. At naisipan ko na mag-, ma-, i-invest namin ang pera namin sa palaisdaan. Yun po ay pag-aalaga ng bangus, sugpo. Minsan kumikita po, minsan ay wala. At ang kadalasan ay ang kinikita ay nauuwi lamang sa mga gastusin. Subalit mahirap palang negosyo ang palaisdaan. Maraming gastusin. Marami kang bibilin mga gamit, mga bangus na maliliit, pagkain, babayad ka sa bantay, magtatambak ng mga ano, pilapil, bibili ka ng kawayan. For two years, ang rental, two hundred thousand. Kaya wala ring matitira sa ano sa kinikita. Naubos din ang puhunan namin. Ganyan din ang naiipon. Kaya't wala na kaming income na ano na inaasahan. Wala naman akong trabahong iba. Asawa ko wala din trabaho. Kaya yun ang nagsimula ng kami ay magkaroon ng di pagkakaunawa ng aking asawa.
Na-depress po ako, nalungkot po ako sapagkat wala na po ako inaasahang trabaho, hindi na po ako makakabalik sa Saudi. At wala naman po kaming pinagkakitaan dito ng asawa ko, wala din trabaho. Hanggang sa ako ay hindi makatagal, hindi na ako makatagal dahil nandun kami sa, sa, sa bahay ng asawa ko. Umuwi na lamang ako sa nanay ko sa Tanza. Tanza Navotas. Makaraan po ang isang buwan na pananatili sa bahay ng nanay ko, ay doon po ako naaralan ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng pag-anyaya ng aking pamangkin na Sister Reggie. May kasama po siyang pastor ng Fourth Watch. Binibigyan ako ng kapatid ko ng The World's Magazine, minsan mga lima, anim, ganyan, naalala ko, lima, anim. Galing siya sa Malolos yun. Tapos binabasa ko yung mga Kaban ng Patotoo. Yun po ang nagpapalakas sa akin. Nagkakaroon po ako ng lakas ng loob po. Yung mga problema ko po parang nababawasan. At doon ko po unang, unang tinanggap ang pananampalataya. Kinalingguhan, inanyayahan po nila ako na sumamba. At yun po ang naging simula upang ako ay patuloy na makapaglingkod sa Diyos. Mga bandang ano to, two thousand, bilas ko po, pinsan ng kontraktor ng D P W H. Pinasok po ako ng bilas ko sa pinsan niya. Simula po, na po akong maglingkod sa Diyos, natagpuan po ang kasaganaan sa buhay. Nagkaroon po ako ng trabaho. Ano po yung amo ko eh? Kontraktor ng D P W H. Ako po yung pinaka, ano, liaison officer. At dahil po sa aking pagtatrabaho, napagtapos ko po ang aking anak. Kaya't yun po ang Doon po ako maligaya sa paglilingkod sa Panginoon. Doon ko po natagpuan ang kapayapaan. Doon ko po natagpuan ang hinahanap kong katahimikan. Aking pong paninindigan ay magpapatuloy po ako sa aking paglilingkod sa Panginoon. Hindi po ako aalis sa pananampalatayang ito hanggang sa dumating ang ating Panginoong Jesus. At nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil binago niya ang aking buhay. Lahat ng mga alalahanin ko at problema, kanyang pinalitan ng kasaganaan sa buhay. Ngayon po ay masaya na po akong nakapaglilingkod sa Panginoon.